Paanong nagawa ng isang dating pastor na kitlin ang buhay ng kanyang sariling asawa na nagdadalang tao? Ang kasong ito ni Philip Grandin, ang dating pastor ng Baptist Church, ay inakusahan ng karumal-dumal na krimen laban sa kanyang asawa na si Ana Carissa Grandin at sa kanilang hindi pa isinisilang na anak. Ang investigasyon sa kasong ito ay tumagal ng higit isang dekada at ang hatol ng korte ay nag-iwan ng pagkadismaya sa pamilya ni Carissa. Noong Agosto twenty eleven, natuklasan niya ang isang lihim na itinatago ni Philip. May relasyon ito sa isang kongregante sa simbahan na si Elaine Florentino na malapit ding kaibigan ni Carissa. A kinse ng Oktubre twenty eleven na na-discharge si Carissa mula sa ospital. Ngunit makalipas lamang ang dalawang araw noong disisiete ng Oktubre, siya ay natagpuang wala ng buhay sa kanilang banyo.